Good morning guys. So ngayon guys ay ako ay mag-aabono ng ano, tain ng kalabaw sa aking talong. Tingnan yung aking talong. Yan ay one week old na yan. Yan. So ito nilalagyan ko na yan. Ito. Lagyan ko ng harang kasi yung mga manok kinakalkal nila. Yan ang aking, yan. Iyon ang aking tain ng kalabaw. Kuha ko yan sa ano, sa pinagpapastulan. Ayan. Tuyo na yan kaso naulanan, ay bumasa uli. Ito. Ito. Tapos na yan. Ngayon kukuha na naman ako. Hanggang doon. Ang aking talungan. Hanggang doon. Meron na yan. Andyan. Ito. Sipag lang tayo guys para may tingnan mo ang aking malunggay. Ayan. Aking malunggay. Ayan. Hanggang doon. Maganda din kasi yung tae ng kalabaw guys. Kasi talagang organic talaga siya. Andun. Hanggang doon. Yung iba dyan hindi ko pa nalagyan ng harang. Lalagyan ko yun mamaya. Ang magtanim ay di biro. <laughs> Hindi ako ngayon busy. Alam mo bang may ahas dito? Ito. Ang kagandahan guys, pag may ano tayo, may net tayo sa ito. Kasi yung kabila dyan, hindi na yan sa akin. Kaya nilalagyan ko siya ng harang. Uy, ito ang aking dwarf coconut. Alam mo ba, natanim ko to ng ano, nung pandemic, kasagsagan ng pandemya. Three times a week lang ako mag-duty. Kaya ang ginagawa ko, nag-ano na lang ako. Alam mo yan, ito ahas. Alam mo yung ahas, oh. Ayan. Ayan. Bali na ano siya, dito, sumabit kasi siya dito. Ayan. Ayan ko kung nakikita. Sumabit kasi siya. Ngayon, pinatay ng pamangkin ko. Sabi ko, wag na lang patayin kasi ano naman yan. Wala yung, non-venomous kasi yun kasi yung tinatawag na R B rat snake, parang ganun. Yung kinakain niya lang is mga ano, check na natin para makita niyo. Yung kinakain niya lang is mga ano lang yan. Yung tinatawag na daga lang. Kaso sabi ng pamangkin, patayin na lang daw kasi nakakatakot. Takot naman talaga ako. So, ayun, tingnan niyo ako mag, ano, mag-abono ng aking, saan ko ba ito ilalagay?
Okay. Yan ang kagandahan pag walang, pag walang, ano ba tawag doon? Dito na lang dito. Tingnan mo ako ha. Layo. <laughs> Okay. So, gustong gusto ko talagang mag-video kasi ito makikita niyo. Yes, ito ang aking tai. Ah. Ah. Ang hilig ko kasi sa ano, talong. Gustong gusto ko yung talong kasi hindi nakakasawa. Yan. Ito ang aking tai ng kalabaw. Ito ang aking tai ng kalabaw. Napaka-importante nito. Ayun, kapag hindi naman busy, dapat mag ano, aliw-aliw. Sayang din yung pesto. Ito sa aking pangalawang puno. Yan. Ba't pa namatay ka? Anong problema mo? Okay. Nilagyan ko na to ng ano. Ito dito. Can you see me? Yan. Tapos na.